Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Si Papa AJ ito. Ito ang Porta Mariae o Latin word ng Marian Gate na makikita sa Berlin Street, Santa Cruz, Naga City. Ito ay may mataas na imahe ng ating mahal na Nuestra Señora de Peñafrancia na may anghel sa dalawang gilid nito. Ano nga ba ang Porta Mariae? It's a memorial arch in Naga City commemorating the tercentenary of the devotion to Our Lady of Peñafrancia. Sino ba ang mag-aakala na ang arkong ito na lagi natin dinadaanan at nakikita ay isa palang museum? Oo, tama, narinig nyo. Ito ang Porta Mariae Museum na kung saan marami kayong makikita na koleksyon ng mga litrato, artifacts, paintings at iba pang memorabilia na hango sa kasaysayan ng Metropolitan Cathedral. Kahit nga kami ay nabigla at namangha nang nalibot namin ito. Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Si Papa AJ ito. Nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Berlin Street, dito lang sa Barangay Santa Cruz, Naga City, kasi explore natin ang Porta Mariae Museum. Sino ba mag-aakala na itong structure na nasa likod namin ay isa sa pinakasagradong lugar dito sa labas ng Naga Metropolitan Cathedral? Siguro sa mga hindi taga-Naga, hindi rin mga taga Bicol, sino ba mag-aakala na ito pala ay isang museum? So halika, sasamahan tayo ni Jerome para i-tour tayo sa loob nito. Go!
Let's go!
So ito po yung main entrance ng The Porta Mariae Museum at the Naga Metropolitan Cathedral. So si Sir Jerome, siya ang mag-tour sa atin. Nag-aaral ka pa, sir?
Sa Biscas po.
Biscas ka nag-aaral.
Opo.
So yun, pwede mo ba kami samahan sa loob?
Let's go po. So, welcome po and good afternoon po sa inyo.
Good afternoon.
And makikita po natin ang section 1, Our Heritage, Our Identity. So, makikita po natin yung mga artifacts na makikita po natin sa simbahan. So, ito po, makikita po natin yung mga artifacts na nakapalagay dito sa museum.
So, mga lumang-luma na, no?
Opo. So, ito po, Sanctus Bell. So, ginagamit po siya during masses po. So, tabernacle door. Familiar po kayo doon sa nilalagyan ng hostya?
So, yung nasa gitna yan ng retablo, no?
Opo.
Yung sa may altar na pag binuksan mo, merong mga ostya sa loob.
Opo.
Tapos yung may mga kalis, no?
Opo. So, ito po, made of brass.
Matagal na talaga yan, no?
Opo.
Tapos hindi siya replica, original.
Opo, original po talaga.
Okay. Pero linawin ko, itong nandito sa harap natin ay galing sa loob ng Naga Metropolitan Cathedral.
Opo.
Hindi galing sa ibang simbahan.
Opo, dito po talaga.
Okay.
So, ito po, the third one is the death of Jesus. So, Makikita po natin doon sa Calabanga.
Sa Amang Hinulid.
Opo.
So parang napakatagal na ito, no?
Opo. Preserve po talaga namin dito.
Okay. So ito naman sunod?
The Crown of Our Lady of Holy Rosary. So, ngayon po, kapistahan po ng Holy Rosary. So, timing, Napaka-timing po.
Oo, Oktubre. Eksakto yung pagbisita namin dito, no?
Opo. So, ito po, dati po, bago po ang devotion natin kay Ina. So, dati talaga po, kay Holy Rosary. Ginamit po siya na matagal na rin po.
Matagal na panahon na rin.
Original po.
So talagang napakaswerte lang kasi natin kasi lahat na ito ay nakapreserve pa din hanggang ngayon. Since meron ng Porta Mariae, kaya nailabas sila dito at open for public view.
Opo.
Alright, so ito naman upuan, syempre, isa to sa napakahalagang upuan ng mga arsobispo.
Opo. Cathedra means chair. So, ginamit po siya ni Archbishop Alberto hanggang kay Bishop Legaspi.
Legaspi. Alright, so sino ang bago nating ano ngayon?
Si Among Tirona.
Tirona, no? So, siya ang bago. So, meron din siyang bagong upuan na ginagamit, no?
Opo. Which is nasa, ano po, sa cathedral.
So, dito naman, every time nagbibisita tayo sa mga simbahan, lalo na sa mga kampanaryo, so meron din tayong katabing kampana dito, which is ginamit po ito sa unang traslasyon dito sa Naga City.
Opo. Naga City.
So, ibig sabihin, napakatagal na tong kampana nito.
Opo.
So, ito naman, sa bandang kaliwa ko, ano ba mga nandito? Parang mga Biblia to, ah.
Ito po, Misal. So, ginamit po siya na 1951.
Ayan, 1951.
Opo. 51 po. So, matagal na panahon rin po. Ang nakasulat po is Latin word.
Latin words.
Opo.
So, talagang kung makikita nyo dito sa Bibliang ito ay wala ka talagang maintindihan. Lahat to ay mga orihinal na ginamit noong panahon.
Opo.
At ito na mga kalis na to.
So, itong kalis na po to ay ginamit ng mga arsobispo, which is the chalice and the skull cup ni Arsobispo Legazpi, and then the cross.
The cross.
Regalo po siya ni John Paul II.
Sa kanya.
Opo.
So talagang napakahalaga at napakasagrado din tong cross na to kasi pag galing naman talaga sa isang santo, napaka-importante talaga at kailangan natin i-preserve yan.
Opo. Opo. Opo.
So dito naman, kung makikita nyo, ito po yung mga perspective ng dome na nasa gitna ng Naga Metropolitan Cathedral. Ito yung dome na kung saan pagdala dito kay Inang Peñafrancia, dito po siya nilagay at dito rin minasahan at ito rin harap yung Metropolitan Cathedral. So ito po yung mga perspective nila. So dito naman sa kabila, ito po yung gilid ng katedral. Ayan, kung makikita nyo, nakalagay na po dito. Sa mga magbibisita dito ay talagang makikita nyo ang orihinal na katedral noong panahon. So aakyat tayo, sir, sa taas.
Taas po.
Okay, second floor naman tayo.
So, dito naman sa ikalawang palapag ng museum na ito, ito po yung Tercentenary Hall.
Apo.
Ayan, so sa baba ay medyo madilim kasi nga yung mga ilaw talaga ay hindi pa naman talaga functioning. Kaya dito sa ikalawang palapag, kung makikita nyo, napakaliwanag na. So, ito yung mga tumulong para mailagay itong museum na to, no? Ang dami-dami nila. At meron dito mga iba't ibang mga larawan gaya nito. So, ano, sir, ang explanation nito?
Pinaint po siya ni Pacho Piano. So, ang tawag po dito is pagmamanto. So, Opo.
Pagmamanto.
So, tradition po sa mga Bicolano na ang pagmamanto is parang pray over po na ginagamitan po ng manto. So, makikita po natin yun sa kay Ina, yung manto niya po.
Okay, ginawa siya noong 2010.
Opo.
So may signature pa ng mismong artist ito. So dito naman sa kabila ay mga manto na kung saan, hindi naman to bago sa inyo kasi nung nag-vlog kami sa may Peñafrancia, doon sa Peñafrancia Museum, meron din kayo mga iba't ibang klaseng nakita doon ng mga manto. So meron din dito. So lahat ng manto ay sinuot ni Our Lady of Peñafrancia, no? So hiwalay pala doon sa mga manto nandoon sa Peñafrancia kung familiar ka. So tatlong iba't ibang disenyo ng manto ni Our Lady of Peñafrancia. So ito rin ay isa sa napakasagradong damit ng ating mahal na ina. So dito naman, ano ba to, sir?
Makikita po natin itong Porta Mariae and then yung mga volunteer po na
tumulong para mailagay ang Porta Mariae.
So, Parang nakapalaog rin yung history po.
okay. History na Our Lady of Peñafrancia.
So,
ayun. So kung makikita nyo, ito po yung harap ng Porta Mariae na kung saan makikita nyo sa baba. So ito naman yung mga tao na tumulong para mailagay itong museum na ito. At dito din sa larawan na ito ay ibinabahagi dito yung mga kwento kung saan nagsimula at paano nagsimula si Our Lady of Peñafrancia. Kung makikita nyo, ito po yung mga debutante. Ayan yung mga pare, ito yung fluvial procession. At dito naman sa kabila, ito naman yung mga Archbishop at ito rin yung Our Lady of Peñafrancia na kung saan dito ipinapakita rin dito na nagtatraslasyon sila or procession. At dito naman po yung simbahan ng Peñafrancia. Ayan, so napakaganda at napakalaking larawan. Kaya sa mga bibisita dito ay talagang very interesting po pag nakapunta kayo dito. Lalo na isama niyo mga anak niyo kasi marami silang matutunan dito. So dito naman sa kabila, ayun, so ito po yung sa Divino Rostro. At ito rin po yung mga tumulong. Ibig sabihin, kung mabasa nyo sa mga taga Bicol, mga taga Naga, ay maintindihan nyo to, ang mga nagtarabang. Ibig sabihin, yung mga taong tumulong dito. Iba't ibang mga persona, hindi ko na siya iisa-isahin kasi napakarami.
Ayan, so pero meron dito mga doktor, mga pulis, mga companies na tumulong para mailagay ang Porta Mariae. Ayan, so yun, Our Lady of Peñafrancia, 300 years na of devotion from 710 to 2010. So, napakaganda ng ikalawang palapag kasi unang-una, maliwanag na rin. Pero ito bang Porta Mariae ay ayos pa rin, pinapaganda pa rin, no?
Opo. Opo, pinapaganda pa rin.
Kasi yung second floor talaga, hindi pa naman talaga siya fully functioning.
Opo.
Eh, kasi nga, wala pang mga ilaw.
Opo.
Limitado pa rin. So, doon tayo sa third floor. Ito po yung pinakamaganda dito kasi makikita nyo dito yung imahe ni Nuestra Señora de Peñafrancia.
Señora de Peñafrancia.
So, ito po yung structure niya mismo na kung saan napakalaki at hindi mo aakalain na yung nakikita nyo Our Lady of Peñafrancia sa taas, mula sa baba, meron palang daan dito sa loob nito. So, let's go, tignan natin. So, ang pinakahuling palapag.
Opo. So, ito po, makikita po natin yung view. Ito po yung Barlin Street, Minor Seminary, and then the Naga Metropolitan.
Alright. So, yun, sino ba ang hindi mag-aakala na yung nakikita nyo Our Lady of Peñafrancia, pag dumadaan kayo dito, pag nakasakay kang tricycle, nakasakay ng motor, nakasakay ng kotse, naglalakad-lakad lang tayo dito at dumaan sa katedral, na ito palang nakikita nyo yung imahe dito, may daan pala dito sa Porta Mariae. So, marami mga taga-Naga na hindi pa alam at wala rin idea kung ano ba talaga nasa loob. Kasi actually yung Porta Mariae ikinalagay lang na September, no?
Ngayon pong taon lang po.
Okay, so kung makikita nyo, Naga Metropolitan Cathedral, ayan, so marami nakapark na kotse. Yun din yung Holy Minor Seminary. So dito kita mo rin yung palasyo, doon sa bandang kanan ko, at yung dome na kung saan during traslasyon, paggaling ni Ina from Basilica to Peñafrancia to Cathedral, diyan po inilagay at diyan po minisahan. Nung bang ano, traslasyon bukas to?
Opo. Ay, yung translation mismo, hindi po.
Oo.
Medyo matao kasi po yun.
Ah, okay. So, siguro, talagang hindi siya binuksan kasi unang-una delikado, no?
Delikado.
Baka may mahulog, may madisgrasya, no?
Opo.
Pero napakaganda ng view dito kasi makikita nyo yung mga bulaklak, mga decoration ni Peñafrancia ay kitang-kita nyo dito. Kaya talagang napakaganda kung dito kayo sana nakapagsimba o dito kami nakapagsimba during traslasyon. Ayan. So, yun, ito na. Napakalaki. Hindi ko alam kung anong sukat nito, kung ilan. Basta makikita nyo, napakaganda. Made of ano to, sir?
Trust po.
So, gusto ko sana akyatin kaso takot ako kasi napakataas, saka delikado.
And then, bawal kasi po yung, ano, bawal po kasing akyatan.
Ayan. So, yun, nakalagay din dito, do not go beyond this point.
Beyond.
So, hindi talaga pwedeng tumaas. Makikita nyo, napakaganda. Dito, barkada. Ayan. So, kitang-kita mo yung muka.
Dito?
Kung nasa baba kasi po, parang ang liit po. Taas ka naman, ang laki po talaga.
Ayan. So, yun. Ano pa? Sa mga pupunta dito, kayong mag-tour. Ayan, meron naman tayo mga tour guide dito sa loob na kung saan may explain po sa inyo at may paliwanag kung ano po mga nagamit dito o mga artifacts na sa loob. So, ayun, thank you very much, Sir Jerome, Sa pagsama sa amin at sa pag-assist.
Thank you.
Alright, sa mga magtatanong, syempre, magkano ba entrance dito? Or meron bang entrance dito? Syempre, meron po. Syempre, sa maglilinis, ayan, syempre sa pag-aalaga nitong Maintenance ng museum na to, meron po silang entrance fee dito na 30 pesos.
Maintenance.
Magsimula po sa children and adult, No?
Adult.
So, 30 pesos lang po yan. So, pwede kayo lumibot dito hanggang sa baba, simula sa taas. So, ayan, gusto ko na din gamitin ang opportunity ito kasi sa darating na 2024 ay tayo ay magdidiwang ng isang napakalaking selebrasyon pagdating ng Peñafrancia Festival. Ito po yung Canonical Coronation of Ina. Sa pagdating ng September 13, Friday, Traslasyon Procession. Pagdating ng September 20, 2024, Friday, dyan na po gaganapin ang Centenary of the Canonical Coronation of Our Lady of Peñafrancia. Ayan, kaya isa tong malaking selebrasyon sa Naga City. Kaya i-expect natin na mas marami pang pupunta dito mga turista at marami dito mga debotanteng pupunta sa Naga City. Pagdating naman September 21, 2024, Saturday, Fluvial Procession. At September 22, Sunday, Solemnity of Our Lady of Peñafrancia. Ayan, so ito pong vlog na ito ay isa na din sa daan para ma-promote ko kasi sa darating na 2024 ay meron nga tayong gaganapin na malakihan na selebrasyon kay Our Lady of Peñafrancia. Ayan, the 99th year of the canonical coronation of Ina, and we look forward to its centenary next year. Ayan, so maraming mga event, maraming mga, ano pa, mga turista, maraming mga tao na makikita nyo dito. Ayun, magpapaalam na kami. Thank you very much, sir.
Thank you po.
Sa mga pupunta dito, open na open po to for public view. Magbabayad lang kayo ng 30 pesos. At least yung 30 pesos ay sulit na sulit na isama nyo ang mga anak nyo kasi isa to sa bagay na magbibigay sa kanilang mga kaalaman regarding po doon kung paano nagsimula si Our Lady of Peñafrancia at yung mga ginamit na mga artifacts noong panahon. So yun, magpaalam na ako, si Papa AJ to. Peace out.